Hello everyone! Panuorin na naman po natin ngayong araw ang ganap ng aming buhay. Halina po tayo kumain. Adobong chicken po ang ulam namin ngayon mga day, luto ng aking mister. At medyo maanghang lang siya dahil nilagyan ng siling haba. At siguradong mapapadami na naman ako nito sa subo, ay nako. Lalo na't may anghang, siguradong ganado naman ang kain ko nito. At dahil wala naman po ako ibang sasabihin, panoorin niyo na lang po akong kumain.
Ah?
Hanggang dito na lamang po. Thank you for watching.